Sa kasalukuyan sa ating lalawigan.
May libreng hotdog, libreng hotdog. Oh. Ah, libreng hotdog.
Ay, wag mo pa niya kay Flores.
Opo, pasensya na po kayo ha. Bago po natin pabatiin ang ating mga bisita, kung sino man po yung may mga tricycle daw po na nandun, dun sa area yun, ay makikisuyo po na makilipat po ng lugar.
Dami.
Doon po sa mga tricycle na nandyan, dyan po sa likod dyan. At talaga po mga napapahabol po yung uh, mga nakatira doon.
Pareho.
Pasensya na po kayo ha. Uh, medyo kailangan niyo daw po ilipat yung po inyong mga tricycle.
May hotdog pa
Ano po, pasensya na po muli.
Sana all may hotdog.
At ngayon po, hindi ko na po patatagalin ang inyong paghihintay. Pero unang tanong, nakakain na po ba kayo ng hotdog?
Hotdog, hotdog.
Sino po ang nakadalawa na?
Ay, dumalawa ka na, bro.
<laughs> Sino po ang nakaisa pa lang? Ako maya-maya po, pag okay na po ulit doon, iikot po ang mga staff ng Akay Sol para dalhan po ng hotdog ang ating mga bisita.
Sarap ba ang hotdog nila?
Sa inyo po lahat, maraming salamat po kay Kapitan Reggie Oliva, ang kapitan po ng Barangay San Jose. Palakpakan po natin si Kapitan dahil pinayagan niya po dito natin ganapin ang mahalagang araw na ito para sa inyo at mas higit pa po makilala ang gobyerno may solusyon. Kasama na po natin siya sa bulwagan at para simulan po ang pagbati sa inyo lahat sa kasalukuyan sa ating lalawigan. At siya po susubok na maging vice gobernador. Very good sa paglilingkod, very good ang Laguna kay Vice Governor Billy Plato Perez.
May libreng hotdog, libreng hotdog. Oh. Ah, libreng hotdog.
Magandang magandang umaga, mga tota, mga miyembro po ng iba't ibang federasyon na nandito. So magandang umaga po sa ating lahat. Siyempre po, pabati po muna sa mga brothers and sisters dyan, hindi mag-algama. Ayan. At sa mga kaibigan din namin ng A K P.
Grabe init, ang dami tao.
At sa lahat po ng mga presidente ng iba't ibang pong federasyon, nandiyan po ang ating pong
Papaypay lang sa kalam.
Pay, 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 pa more.
uh, chairman po, si Melvin Solon, at ang kanyang pong presidente, Si B J Aquino na another officers uh, and members of Popyo Pilipinas.
Pay, pay, pa more. Di bale, nakakain naman ng isang hotdog. Ah, guys, may hotdog naman na libre.
Ah, libre ng hotdog.
Ayun, sa may likod namin.
Dahil lagi na alam na pagka umiikot kami dito sa Calamba, lagi namin
Libreng hotdog. Hotdog may tummy.
Hotdog.
kasama sila. Siyempre po, ang presidente po ng Aklan Lowland Alliance
Tommy, hotdog, yummy.
Ah, yummy hotdog.
Federation, ang inyong po presidente, Anthony Sierra. Ang Marcial, at siyempre po si Art Landicho, nandiyan ba?
Ayan guys, nakapila yung kumain ng hotdog.
Ayan.
Yung mga nagugutom dyan.
At siyempre po, ang pasasalamat po dito po sa ating uh, sa ating po chairman, kay Kapitan Reggie Oliva at ang kanyang pong buong sanggunian na tayo po ay payagan na magamit itong po kanyang cover court.
Pila, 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 pila. Pila, pila, hotdog.
Ayan. So mamaya, baka dumating din po si Konsehal Jojo Eli Valentin. So ako naman, mga kasama, ako naman ay uh, nung ako'y konsihal, ako ay naging miyembro na ng uh, transport sa Sanggunian ng Calamba. At kaya naman, ang lahat naman ng inyong mga problema noon, nung ako ay konsihal, ay aking nadinig na at kahit papaano naman ay aking binigyan ng solusyon.
Ayan si Sol.
Natatandaan ko man nung araw, nung ang uh, nagkakameron dito ng usapin sa color coding, ako po ang isa sa mga tumutol para po hindi na matuloy yung color scheme na ipatutupad sa inyong mga tricycle.
Si Sol yan, di ba? Siya na yan. Yung dumaan kanina rito. Ayan. Ayan, zoom lang namin guys.
Tandaan niyo ba yun? Ha? So, uh, kaya nga hindi na kayo ni-require na pinturahan pa ng iba't ibang kulay ang inyong mga tricycle. At pagkos, nagkameron na lamang po ng iisa na lamang na kulay at nagkameron na lang siyempre ng mga jurisdiction ang bawat prangkisa na pinagkakaloob sa inyo.
Against the light.
Hindi po siya pinalad para maging ina ng ating lalawigan. Pero si Sol Aragones, kahit natalo gobernador, limampung libong wheelchair ang naipamigay sa ating lalawigan.
Oo nga, kahit hindi siya nakapwesto pare, nakikita ko yung ano, ang dami niyang tinutulungan.
Tama po kayo, si Sol Aragones ay natalong gobernador, subalit limampung libong tungkol at quad ang kanyang naipamahagi. Idagdag pa po natin ang dalawamput limang libong saklay, dalawamput limang libong walker, libo-libong pangkabuhayan para sa ating mga kababayan at libo-libong pang-change oil para sa ating mga kasamahan toda.
Dapat dinala ko yung stand ko eh. Hindi na mahirapan. Oo, hindi pa tayo pumasok. Napapila, napapila pa tayo tayo ng Wala, may maupuan. Sa likod pa tayo.
Lungsod ng Calamba, kung nagawa yan ni Sol Aragones na siya ay talong gobernador, Ano pa ang kanyang magagawa kung siya na ang gobernador ng lalawigan ng Laguna?
Maliwanag nga.
Mga minamahal na toda ng ating lalawigan, ang inyong lingkod ay hindi si Marites.
Ito, ano? Ano?
Ako po ay punong barangay doon sa lungsod ng San Pablo. Ang sasabihin ko yung katotohanan at bawat taong bayan ang basihan. Sa limang survey po na lumabas, sa limang survey na lumabas sa buong Laguna, lamang na lamang na si Sol Aragones. Sa apat pong naghahangad na maging gobernador ng ating lalawigan, si Sol Aragones lamang ang wala sa katungkulan. Siya lamang po ang wala sa posisyon. Lungsod ng Calamba, pag ang dakilang babae ito ay naging gobernador.
At si Kuya Art Landicho, sa lahat po ng mga kasama ko dito, magandang umaga po.
Wala, nagtago. Yan, yan. Ilong!
Sabi ko, nakita ko yung mga toda, mahalaga ho sa akin ang sektor ng toda dahil ang tatay ko po ay dating tricycle driver.
Ay, si Ilong. Ilong! Ilong! Hotdog!
At ang nanay ko po ay nagbabalo ng tinapay sa bakery. Kaya sabi ko, hinahanap ko ang mga toda dahil isa sa una nating gustong bigyan ng tulong ang mga toda ng Calamba.
Ilong, dalawahin mo, Ilong! Ilong! Dalawahin mo! Dalawa.
Si Sol Aragones po ang dating reporter ng A B S C B N. Sino ho ang kapamilya dito? Taas ang kamay. Aba, napakarami kong kapamilya. Meron po akong maikling mensahe sa inyo ngayon. Magandang pakikinig.